Yun, ah, meron tayong pahula challenge ngayon mga idol. Ayun, kasama natin si Idol. Idol, ah, ano pangalan mo, Idol?
Si Henry po.
Henry, yan. Idol, okay lang ba na maisama kita sa vlog ko, Idol? Ha?
Okay lang po.
Okay lang. So, bali meron kasi akong ano, pahula challenge. Yan. Meron akong pahula challenge. Ah, kapag tama yung hula mo, mananalo ka ng one hundred pesos, Idol. Ang tanong, kakasa ka ba?
Ano yun?
Kakasa ka ba, Idol? Sa ating pahula challenge.
G.
So, bali ito yung pahula challenge natin, mga idol, oh. So, meron tayong tatlong kulay dito, idol. Hawakan mo, idol. Meron tayong tatlong kulay dyan. Ano yung kulay dyan na meron, idol? Red, white, at blue. Tama?
Oo.
So, manghuhula ka lang ng isang kulay dyan, idol. Pag tama yung hula mo, mananalo ka ng one hundred pesos. Ano? Ang tanong, kakasa ka ba? Kakasa ka ba, idol?
Oo.
Yan. So, kung kakasa ka, ready ka na. Anong kulay ang hulaan mo dyan, idol?
Yung white.
White. White ang hula mo. Yan. So, white ang hula mo, idol, ha. Ah, pag pinindot mo yung screen, lalabas dyan yung kulay na lalabas. Pag tama yung hula mo, yun, panalo ka ng one hundred pesos. Pag mo muna pipindutin, ha. Ready ka na ba?
Ready.
Ready na?
Oo.
Start mo na, idol. Yan. So, ayan yung pahula challenge natin kay idol. Ay, hindi makita dito. Iano lang natin sa screen. Pindutin mo yung screen, idol. Yan. Kahit alin dyan, yan. Okay na yan. Oops, white. Ay, blue, <laughs> idol. Sayang. Blue, kulay blue, idol. Oh, kulay blue. Yan. <laughs> Yan. So, idol, bali meron pa akong request sa'yo, idol. Okay lang.
Okay lang.
Meron kasi akong pahula challenge doon sa Facebook ko. Yan. So, ang ang pahula challenge natin ay si uh, Montero A J. Ang nakuha niya, ang kulay na napili niya ay kulay blue. Okay lang ba sa'yo na ikaw mag-spin nito, idol? Para sa kanya. I-spin mo lang yung kulay niya. Parang yung ginawa mo lang kanina. Okay lang? Okay lang. So, shout out kay uh, Idol Montero A J. Yan. So, ang ating pahula challenge sa'yo ay kulay blue. Yan. So, ipapa-spin natin ito kay Idol Henry. Yan. So, Idol, ready ka na, Idol?
Ready na.
Ready na. So, spin mo na yan, Idol. Para kay Idol A J Montero. Kulay blue. Blue ba yan?
Ay, red ang lumabas. Red. Yan. Check natin ulit, idol, kung tama yung ano niya, idol, ha. Kay Idol A J Montero. Yan, kulay blue. Pero ang lumabas ngayon, idol, ay kulay red. Yan. So, okay lang mag-request isa pa.
Isa pa.
Isa pa. Uh, meron naman tayo dito.
Game.
Yan. Susunod natin ay si Idol Jen Dizon. Ang kanyang kulay naman ay red. Red. So, ipapa-spin natin ulit sa idol. Okay lang ba sa'yo?
Okay lang.
Okay lang. So, Idol, shout out Idol Dizon Jen. Yan. So, eto na yung spin natin para sa iyong kulay. Ah, yan. Spin natin kay Idol Henry. Yan. So, spin mo na yan, Idol. Para kay Idol Jen Dizon, kulay red ang kanyang napili. Oops! Ay, kulay blue! <laughs> Kulay blue, Idol. So, pwede ba mag-request, Idol? Mayroon pa. Isa pa.
Isa pa.
Kasi hindi pa nakuha eh. Yan. Shout out kay uh, Russell Onsa Dizon. Yan. Kulay blue po. Kulay blue yung kanyang uh, uh, hulang kulay. Yan. So, kulay blue. Spin mo na yan, Idol. Yan. Kay Russell, Idol Russell Onsa Dizon. Sana kulay blue. Yan. Ay, <laughs> kulay white. <laughs> Kulay white, Idol. Pwede ba mag-request ulit? Isa pa. Okay lang.
Sige.
Sige. Kulay white. So, hindi nanalo si Idol Russell. Kay Ma'am Donna Grace. Yan. Red naman po ngayon yung kanyang uh, kulay na pahula. So, spin na natin yan kay Ma'am Donna Grace. Kulay red. Let's go! Buti na lang nandito si Idol. Oh. Siya yung mag-i-spin. Kulay red kay Ma'am Donna Grace. Red. Ay, kulay blue. <laughs> Ano ba yan? Mukhang, mukhang swerte yata sila sa'yo, Idol, ah. So, kulay blue po yung lumabas kay Ma'am Donna Grace. Yan, check natin yung kanyang kulay. Red. Pero ang lumabas ay kulay blue. So, i-spin na rin natin yung kay Ma'am ay, Idol Lansky Dastas. Kulay red din ang kanyang napili. So, spin natin yan ulit, Idol. Okay lang ba?
Sige, game.
Kay kulay, kulay red, kay Idol Lansky. Yan. Spin na natin yan. Shout out kay Idol Lansky. Oy, panalo si Idol uh, Lansky, kulay red. So, check natin, Idol, yung kanyang ano. Kulay red yung hula niya. Ang lumabas ay kulay red kay Idol Lansky Dastas. Yan. Shout out sa iyo, Idol. Congratulations. Nanalo ka ng uh, one hundred pesos sa ating pahula challenge. So i-check natin yung huling lumabas sa result niya. So ayan po, oh, kulay red yung huli kay Idol. Ito yung sa kanya. Yun. So yun lang po mga idol. Salamat kay Idol Henry. Yan. <laughs> Sa dami mong nispin, di sila pinalad. Yun. Thank you, Idol.
Thank you so much.
So yun guys, congrats nga pala kay Idol Lansky Dastas. Yan. So nanalo ka ng one hundred pesos. So uh, i-message mo lang yung aking uh, yung yung GCash number, Idol, para ma-send ko sa iyo ang iyong panalo. Let's go.